Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video ay madaliang pagluluto ng hipon na sinabawan ko ng Sprite na may asin at bitchin at paminta. Yun lang ang kanyang sahog. Ang simple lang pagluto ko nito, pero grabe ang sarap, guys. Grabe. Basta, ang sarap talaga. So guys, alam nyo ba ang totoo ay pagod talaga ako habang nagluluto dahil umakyat ako ng puno at nagputol ako ng mga sanga, nanlalata ako, nangangawit na yung braso ko dahil nasa tuktok ako. At ang ginamit kong itak ay mapurol. Grabe ang tagal ko doon. Siguro mga kalahating oras din ako. So, ayun lang. Maraming salamat ulit sa mga manonood ko dyan at sumusuporta kahit maliit lang ang aking channel. Thank you again for watching, guys. At sa lahat ng mga kaibigan ko sa YT, ayan, kain tayo. Masarap to, guys, promise. Looks so beautiful. Yummy! Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye!